So, after 20 minutes, ito na siya. Kita nyo naman. Patay natin ang apoy. Kaya ko na kung gaano yan kasarap. Excuse ako kukuha, kaya na yan. Tikman na natin ang ating niluto. Yung kanin ko kay Masbate rice yan, ha. Kaya buhaghag. Uy, ang sarap. Mantika-mantika pa siya. Sobrang sarap. Meron ako ditong sariwa na sili na maliliit. Kain tayo. Ako na lang yung gising. Tikman lang natin yung aking niluto kasi nagugutom ako. Yung kuko ko, henna yan. May inatinan kasi kaming okasyon. Dito kasi sa pamilya ng asawa ko, pag may okasyon, kailangan talaga naglalagay ng mga henna. Kahit saan, basta henna, sa paa or sa kamay. Kuko lang nilagyan ko kasi nga, mahirap siya tanggalin. Ganito gawin nyo sa pusit, sobrang sarap. Kanin ko kay Masbate rice to, kaya buhaghag. Naubusan ako nung jasmine rice na kinakain ko talaga. Ay, ang sarap. Ako lang ba pag kumakain, kahit maanghang na, nagsisili pa din? Ganun ako pag kumakain.
Tingin ako ng tingin dito kasi lahat dito sa bahay mayroon CCTV. Kasi nga dahil sa baby ko. So lahat talaga ay nakamonitor sa cellphone ko. Kaya minsan iniiwan ko mag-isa doon sa higaan pagtulog. Kaya konting kibot lang, takbo agad. I-mix nyo ng ganito. Sobrang sarap. Ganito gawin nyo sa pusit. Sobrang sarap. Yan yun naman. Ang sarap.